So ito pag-usapan po natin ha, kasi nag-post itong si former Senator Antonio Trillanes na sinabi po niya that he will speak with the opposition leader Senator Risa Hontiveros about dun sa kanyang proposal na magsanib puwersa yung opposition at yung admin sa susunod na senatorial elections. Okay, so basahin po natin yung kanyang sinabi. O, okay lang daw sa mga purists na ma-appoint si VP Leni sa DepEd, pero ayaw nila na maisama si Kiko at Bam sa admin ticket to increase their chances of winning and block the return of the Dutertes to power. Faulty logic or hypocrisy? Anyway, I'll be discussing this proposition with our opposition leader, Senator Risa, in the coming days. In the meantime, <laughs> chill lang muna kayo. Okay, kasi ang daming negative reaction kaagad dun sa kanyang proposal. Okay? Ang dami kaagad sinasabi, mga tinitira dito kay former Senator Trillanes na ano ba yung sinasuggest mo? Parang walang kwenta naman yung suggestion mo. O parang iba sinasabi na he is betraying itong opposition dun sa kanyang proposal. Alam nyo, itong si former Senator Trillanes, I could say is a realist eh. Kasi sinabi ni Senator Risa that hindi siya agree dun sa suggestion ni Trillanes. She said it would be unlikely because of unresolved issues in history attached to the Marcos family. Okay, yun yung sagot ni Senator Risa, and I understand that. I completely understand that. Alam ko yung mga issues na yon. Lalo na isa doon sa mga tumatakbo ay isang Aquino, <laughs> di ba? Isang Aquino, isang Marcos. Thinking about it, parang napaka-imposible na magsasama sa isang ticket, di ba? Isang Aquino, isang Marcos. Pero itong si Trillanes kasi is a realist. Okay? Kumbaga, alam niya yung sitwasyon ngayon, nakikita niya. Kumbaga, hindi siya, yung iba kasi masyadong idealistic na gusto ganito, dapat pure, dapat ganito, dapat walang bahid ng ganyan, walang bahid ng ganito. Pero kung titingnan mo lahat ng surveys, dehado yung tatlo. Okay? Si Chel, si Bam, si Kiko, dehado talaga. Kaya doon sa post ni Senator Trillanes, wala si Chel. Hindi ko alam kung bakit. Pero wala sila, ang layo. Okay, ang layo sa survey ngayon at kulang yung 10 buwan. Okay? Hindi ko maisip 10 buwan anong pwede mong gawin para ikaw ay makapasok doon sa Magic 12. Kasi hindi pa nagpo-full blast yung iba, marami pang bagong papasok dyan.
'Di ba? Hindi pa namamatay yung karakter ni Lito Lapid sa Batang Quiapo. 'Di ba? Hindi pa tumutodo gastos yung mga Villar. Hindi pa lumalabas. Ang dami pang lalabasan ngayon. Tatlong Duterte yung lalaban. Pasikip ng pasikip. Okay? So, itong si Trillanes is suggesting, okay? Yan yung suggestion niya bilang isang leader nung opposisyon, ng grupo nila. Ang suggestion niya ay for this election, magsanib puwersa muna tayo sa admin to take on this clear and present danger, which is yung mga Duterte na makapasok yung tatlo doon sa Senado. So yun yung pananaw ni Trillanes. And sa totoo lang, napakalaking advantage ng admin sa midterm elections when you're running for senator. It would add, kumbaga malaking percentage ang itataas ng boto mo just solely because nung makinarya ng admin. Eh, ano yan? That's a proven fact. Kahit itanong mo sa lahat ng mga political strategists, definitely malaking maitutulong talaga. Okay? And itong sila Kiko, sila Chel, sila Bam, they need all the votes they can get. Okay? Sa totoo lang, yung admin, hindi din naman ako sure kung papayag. <laughs> Okay? Hindi din naman ako sure kung if they are willing to give up space dito sa mga taga-opposition na mababa sa survey. Buti sana kung matataas sa survey yung ano eh, yung tatlo eh. Baka yung admin pa yung actively manligaw sa kanila. Kaso hindi. Kumbaga ang punto dito, mas kailangan nila yung makinarya ng admin. Okay? So, kung titignan mo siyang ganon. Pero, syempre maraming issues dyan. Okay? And ang desisyon dyan is nandoon sa mga tumatakbong senador din mismo. More than kay Trillanes, more than kay Sen Risa, dun sa tatlo, lalo na kay Bam Aquino. Kasi syempre, yung yellow base, yung Aquino base na nasa likod niya, how will they feel if he runs in a coalition with a Marcos, headed by a Marcos? 'Di ba? Yun ang nasa kanya. So ako, ang desisyon ay nasa mga tumatakbong senador mismo. Okay? Si former Senator Kiko Pangilinan, I think baka mas ano pa kasi si Sharon, yung kanyang asawa, ay ano, kumbaga merong kumbaga may maayos na relasyon doon sa mga Marcoses. So baka si Senator Kiko, tapos gamitin mo yung star power ni Ate Shawie uli, eh, mag-ano pa ba tayo? Yan ang kailangan talaga eh. Kumbaga <laughs> nagkakaanoan na eh. And ganun talaga eh. Ganun talaga politika sa bansa natin eh.
Para lang makapasok. Okay? Ang bottom line dito, manalo muna. Eh, yun na yun, masyado tayong idealistic minsan. Yan naman ang aking kritisismo dito sa opposition na yan, sa yellow pink na yan, na mas gusto nila yung moral victory minsan kaysa sa actual na victory. Okay? So manalo muna, maipasok muna si Kiko, si Bam o si Chel diyan sa Senado. Sinasabi nga nila para may resbak itong si Senator Risa. Okay? Kaso kung ngayon 'di ba? Pero magulo talaga actually. Mas nakikita ko si Kiko. Sa totoo lang ha, hindi din ako komportable na makita silang tatlo magkakasama umiikot eh. Kasi it brings back all the ano eh. Kumbaga lahat ng paninira ng 6 na taon ng DDS sa kanila. Kumbaga it comes back eh. Bumabalik sa tao pag nakikita silang tatlong magkasama. Baka it is time for the three of them to rebrand eh, individually. Okay? Kesa sabay-sabay silang tatlo, sabay-sabay din silang lumagapak. Lumagapak. Okay, si Senator Kiko, nandiyan si Sharon. Okay, he is yung Liberal Party sa Kongreso, medyo kaalyado na ng admin, yung iba doon. Okay, so medyo may starting point na eh. Oh. Si Senator Bam, yun ang medyo masalimuot yung history kasi he's an Aquino. And medyo, yan ang unity talaga, di ba? I think kung si President Marcos to have an Aquino in his ticket, yan ang pinangako kong unity. O, tingnan mo, unity na, di ba? And hindi madali yung unity. Okay? Kasi sa totoo lang nung nangangako si PBBM ng unity, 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 parang yung iba sinasabi na ano ba naman yan, ang babaw naman, unity lang. Sa totoo lang, hindi madali yung unity, masalimuot ang unity. Okay? <laughs> Hindi madali dahil malalim yung mga sugat. Pero kung magagawa yan, it would be for the kumbaga magandang cause for the country. It would be beneficial for the nation. Yung actual na unity. And of course, hindi ka matutuwa sa lahat ng mangyayari kasi kailangan nyo magkompromiso, kailangan nyo pero yun eh, yun talaga eh. Mas minsan kailangan mo maging realistic sa sitwasyon sa ground eh, sa sitwasyon, sa latag ng politika ngayong bansa eh. And ulitin ko, itong tatlo, si Chel, si Bam, si Kiko, meron silang magagandang qualities. I wouldn't mind if they win sa senatorial elections, pero dehado talaga, alanganin talaga. And sa akin, hindi naman kailangan silang tatlo yung sumama, pero it's worth the shot <laughs> na isa sa kanila sumama, baka makalusot.
Change strategy, rebrand. Meron pa silang 10 buwan. Hindi ko alam if that's enough, pero it is going to only get harder for them to get in sa Magic 12. Kung wala silang gagawin na drastic, kung wala silang gagawin na kakaiba, if they just keep on doing kung ano yung ginagawa nila ngayon, ramdam mo naman sa social media eh, walang traction, okay? Ang nagla-like sa kanila, it's still the same people that na sumusuporta sa kanila. That will not be enough for them to enter the Magic 12. So, it's time to think about drastic drastic solutions na o drastic mga ano na that papasok naman doon sa mga ano sa mga prinsipyo nila at sa mga ano nila. And syempre, kailangan mo mag-compromise ng konti, kailangan mo, pero kung para sa bansa naman, sa ikabubuti naman ng bansa, it's up to them. So yun po, yun lang po yung take ko dito sa sinabi ni former senator at who knows, baka soon to be mayor, Sonny Trillanes. Okay? So see you po sa next vlog po natin. Bye-bye.